Nakasuway na mo pagtirada gani tuway og danggit na isda o mamong ato na sabawon. Butangan nato ng itlog ato ka yung ating Lucky Me or beef, yan oh, ating sabawin, yan oh. Yan oh. Yan dahil napakasarap, yan oh. Good morning, mga kalumada. Kumusta ra mo da? Tirada nato ron na maadto ta sa atong spot. Mata sa atong spot. Yan. Kumusta na mo diha? Unta nga naa ra gyapon mo sa maayong kahimtang karon ug sukol kita sa mga trials na sa atong kinabuhi o dire pasulod na to sa atong area, yan oh. Kay karon nga mga area, pag abot nato sa atong area gamay sa yan oh, ay maggaras ta, maglampas diay ta o pagkahuman adunggo nato atong pambot dere, yan oh, medyo taas-taas pa man ang tubig, bita sangit na nato atong bag, yan oh, atong kalo. Dire dai itong niagi nga nag atong gilampasan, gihinloan kana oh, mo din atong gilimpyuhan. Ito atong tapahan diha oh, klaro kayo itong tapahan, nindot kay view. Pagkahuman ay dir naggaras-garas na ko, medyo taas-taas na jud ang akong agi oh. Pamutlon din nato ning mga sani or nipa dire, mga kalumad, kay bahin puhon-puhon makatamak tag kwarta ato ning ipatrabaho, pahimuon nato ning pispa no. Dire butang nato ang cellphone kay ato ning lampason, yan oh, lampas. Ato ning pamutlon kay di man kayo kuan, mga kalumad, di man kayo na importante jud og maghimo kag pispan o palaisdaan or magtilapyahan ta diri puhon malung gini o makatamak tag isda ba, makasugat tag maayong kuan ba, maayong nga dako-dako nga kwarta diri ato sa hinlimpyuhan para pagtrabaho nato puhon, limpyo na ato sa pamatyon ning mga nipa na o ato ni panumbahon ba, you know, panumbahon nato na atong pamatyon ana. Yan oh, medyo taas-taas na jud ang adlaw, mga kalumad, yan oh, kay medyo gibati na jud kagutom, kana oh, murag kapoy naman kaayo, oh, pero sukol lang gihapon ta, sukol gihapon, sige. Ano mo, makalumad, dili ka masantos kung dili ka magantos. Ana jud ang kuan ato, mga kalumad, karon ang atong timan-anon. Medyo taas-taas na jud atong agi na gipamatay jud nato ang mga nipa na oh. Pamutol nato, yan oh. Kasagaran man gud diri, mga kalumad, nga mga sagbot diri sa akong area, mga nipa. Gamay ra kay mga sagbot. Dire pa adto na ta sa atong pambot kay medyo gibati na to kagutom. Tanan ni, mga kalumad, medyo hunas na jud oh, na hunas. Medyo naa na jud sa ubos ang atong pambot. Pagkahuman ana, sikop-sikopan na nato diag kuan maayong pamatasan ba o maayo kay awa man tay sud-an, maayong pamatasan ni o na tuway. Ato nang hamhaman kay ato man ang kuan sud-anon kay medyo gusla-gusla naman nara oh. Pagkahuman ay nakasikop diay ko diri, mga kalumad, og isda nga danggit. Hapit ko natunok pero sige lang oh, pati mamong oh. Nakahamham diay ko, nakahamham. Medyo daghan na jud ang atong kuan, natay danggit nga isda og mamong og Tuway, ato nang pabukal ni tag kuan diha, haling-haling ta diri ba, pabukal-bukal diri ra pud sa kilid sa atong gikuha kapaan or gihamhaman o pagkahuman na ara ato nang nahinloan, gikuha na nato og tinhae ang atong isda nga duha ra jud ka buok, ato na butangan og kuan itlog. Pagkahuman bukal na o bukal na jud ang atong pinainit diha, ibutang na nato ni atong isda kay medyo kuan man jud ni, mga kalumad, dugay man ni maluto atong tuway ug ang atong isda, kana o itong ipabutang sa diha. Wa na tay lamas ay diri kay nakalimot man tag kuhag lamas o dalag lamas, kini lang sa kay nagtrabaho man ta, dili man jud ingon nga mag kuan ta, tapos isa pa wala jud tay kwarta ipamalit og lamas. O pagkahuman ay tak-ang na nato diri, medyo bukal naman, nabukal na, yan atong sinabaw. Sunod na nato ning kuan noodles kay ganiha man god mao jud ang akong huntaa sud-anon, kaso medyo gamay-gamay, gamay ra man ato noodles ug itlog, ato nang gisikpan ganiha og kuan tuway og isda. Kaloy sa Ginoo nakakuha jud ta. O, apil na nato ning itlog, bahala gamay basta kanunay naara o, mga kalumad o. Ato na isubak o. Pagkahuman at timplahan nato og asin gamay, og bitsin yan o, timplahan nato na. O niara atong asin o, ato nang butangan og asin o. Gamay lang pod para pa pang palasa ba nara o. Naunsa jud mo nara o. Murag ayan o. Pagkalami o, lami pa sa imong uyab nga imong gibirahan sa silong sa inyong balay o. Nara o ba. Pagkahuman kita ato nang gikuan, gikuha nato kaldero, butang nato sa pambot kay dira man ta mangaon na. Pagkahuman kay nawala man to akong kuan, ato atong bagol ganiya nga atong bagol nga atong butanganan sa atong sawsawan kay gisugong ni nanay sa abuhan kay way kahoy, dire lang sa tuway lang sa atong butangan o, kay ning bagal sa tuway mo. Nara atong bahaw. Pagkahuman giabla nato oh, napakasarap oh, lami ay gid ini ba oh. Pagkalami, lami pa sa kan mo uyab na ibirahan mo sa kamayo dawom ng bahay. Saan kayo ba? Pagkahuman kay medyo gusla-gusla sa dako, higop na kita sin sabaw. Pagkahuman idira oh, atong idira oh, pagkalami ay sini iyan oh, tuslo ang atong tuway, tuslo nato sa kato sa sahan na ini rin butang gihapon sa paya oh, diri wala kadi paya kay insugong ni nanay. Ining kuan ining bagal ng tuway. Pagkahuman atong kumot-kumuton dayon oh, mura kag nakakumot og tutoy sa imong uyab, atong ihungit pagkalami ay gayud isab. Kalami ay. Dali kamo ngari. Kaon ta, mga kalumad. Yan oh, kaon ta, kaon yan pagkalami ay. Talagang hindi ka magmamahay at mabubungkag talaga ang bahaw nito. Bigwasan nato itong atong kuan mo nahug oh, nahulog ko sa iya ba. Nahulog ang atong kuan, gihungit nga isda. Pagkahuman kini pinakadabis oh, kini oh. Kana oh. Kalami ay isab gadagaon, napakasarap. Sarap yan. Sarap. Bitay-bitay ba oh. Murag dili jud ta karon, mga kalumad, murag dili dayon dili ta gutomon karon ba kay ang atong kinaon dili jud na siya mahilis dali kay noodles man atong kaon. Ang kay ang atong bitok diha di makalihok sa sulod sa atong tiyan. O, birahan nato atong mamong. Magapos ba magapos? Kana pagkalami ay gadaga isab. Yan oh.
Yan. Og salamat ay mga kalumad sa pagtan-aw. So ani ra gid ako taman o ato rang putlon ang atong video, mga kalumad. Unta nagustuhan nyo, mga kalumad, ang atong video. Don't forget like and subscribe, follow and comment and comment down below and sharing. Higop pa kita ng sabaw kay medyo uhaway pa. Nandara ko tama, mga kalumad, kay magaras pa ako, balik pa ako, maglampas pa ko balik ba, magaras-garas ko kay medyo hunas-hunas pa man og salamat ay ampi kanunay.